Kumusta? Ako si Markus mula sa mga ruta ng pagbabago. Ang sumusunod ay isang pagsasalin ng video sa pamamagitan ng audio dub na naaprubahan sa akin. Tangkilikin ito.
Now that's a knife.
I, uh, I'm here in Kosrae on uh, Lele Harbor.
Narito ako sa Kosrae, sa Lele Harbor. Tatlong araw na ako dito.
Been here now three days.
Dumating ako dito at sa unang araw talaga napansin na ang aking tuhod ay nahawahan.
I got here um, on the first day. Basically noticed that my knee was next day went to the hospital, got antibiotics, started antibiotics, and uh, now it's uh, day three, and the knee's still sort of sore.
Susunod na araw, nagpunta sa ospital, kumuha ng antibiotics, nagsimula ng antibiotics. Ngayon ay pangatlo na at ang tuhod ay masakit pa rin. Ang unang gabi ay talagang masakit. Hindi maganda ang tulog ko, ito ay isang uri ng nakakatawa dahil ako ay nagmula sa paglalayag sa isang napakamabato at hindi komportable-ish na bangka at pagkatapos ay nakarating sa kalmadong harbor na ito at malamang na nagkaroon ako ng pinakapangit na tulog sa buong oras.
That first night was actually quite painful. Didn't have a good sleep. Uh, it's sort of funny because I just come from sailing on a very rocky and uncomfortable boat, and I got to this calm harbor, and I sleep the whole time.
Mukhang maganda si Kosrae.
Kosrae seems beautiful, really friendly people, um, lots of smiles.
Talagang magiliw na tao. Maraming ngiti. At nagsasalita sila ng Kosraean dito.
Speak Kosraean here.
Ito ay napakaluntiang at berde at mayroong malalaking mga taluktok na taluktok na parang isang tanawin ng Hawaii.
It's very lush and green, big jagged peaks, sort of Hawaiian landscape.
Nakuha ko ang aking mga kapitbahay dito mula sa Oregon na nag-anyaya sa akin para sa hapunan ng Pasko na bukas.
I got my neighbors here from Oregon who have invited me to Christmas dinner, which will be tomorrow. All is well.
Lahat ay maayos. Dito sa mga pagkasira ng Lele sa Lele Island sa Kosrae.
I'm here at uh, the Lele, Lele Ruins on Lele Island in Kosrae.
Maliwanag na ang mga tirahan na ito ay inabandona kaagad pagkatapos dumating ang mga misyonero.
Apparently these uh, dwellings were abandoned soon after missionaries came.
Ang buong isla na ito ay na-convert sa loob ng dalawampung taon.
This whole island was uh, converted within twenty years, and apparently in the process they even left the remains of their last king.
At tila sa proseso, iniwan pa nila ang labi ng kanilang huling hari. Ito ay medyo kamangha-manghang. Karamihan sa islang ito ay itinayo ng mga taong ito sa pamamagitan ng pagtambak ng coral rock.
Uh, it's pretty amazing. Most of this island has been built by these people
Dito nakatira ang maharlikang uri ng pinuno at ang kanyang mga lingkod at pamilya. At pagkatapos lahat ng mga karaniwang tao ay nanirahan sa pangunahing isla ng Kosrae.
Uh, Kosrae.
Sa palagay ko sila ay medyo makapangyarihang mga tao.
I guess they were pretty powerful people. They were known to have exerted their influence throughout Micronesia, and pretty interesting.
Kilala silang nagpalakas ng kanilang impluwensya sa buong Micronesia at medyo kawili-wili.
It's a beautiful spot. It's sort of hidden right behind a bunch of people's homes here on the island.
Ito ay isang magandang lugar. Ito ay isang uri ng nakatago sa likuran ng isang grupo ng mga tahanan ng mga tao dito sa isla.
The trail to get here was actually just behind the hardware store. I just had to walk alongside a fence and then back in here.
Ang daanan upang makarating dito ay talagang nasa likod ng tindahan ng hardware. Kailangan kong maglakad sa tabi ng isang bakod at pagkatapos ay bumalik ako dito.
Sorry.
Sa gayon, matagumpay kong naabot ang aking paraan palabas sa Lele Harbor sa Kosrae.
Well, I just uh, successfully tacked my way out of Lele Harbor in Kosrae.
Maaari mong makita ang mga natitirang piraso ng The Sleeping Lady o Sleeping Woman.
Uh, you can just see the leftover bits of uh,
Makikita ang dibdib niya roon. Hindi mo makikita ang kanyang ulo, ang kanyang ulo ay nagtatago ngayon sa likod ng bundok.
the sleeping woman. See her chest there. You can't see her head. Her head is now hiding behind the mountain. That's where I was for the past uh, almost two weeks, and uh, was on antibiotics for ten days.
Doon ako sa nakaraan halos dalawang linggo. At nasa antibiotics ako sa loob ng sampung araw.
I got them now, but my cut is still actually open.
Nakaalis ako sa kanila ngayon, ngunit ang aking hiwa ay bukas pa rin na medyo tungkol dito.
It's a bit concerning. It did start to heal and close up, but it hasn't completely done so yet.
Nagsimula itong gumaling at magsara, ngunit hindi pa ito ganap na nagagawa. Maaari mong uri na makita ito.
Down to a small band-aid at least.
Bumaba ito sa isang maliit na band-aid kahit papaano.
Yeah, getting out of the harbor was uh, pretty tricky. Uh, it's probably three hundred feet at its most narrow point, and I had to tack back and forth because the wind was just coming straight in there. Four tacks, five tacks. I was hoping to get out earlier when the current was pushing me out a bit more, but immigration forgot about me and they came about three hours late. It's been a long process checking out of here, three to four days. But uh, the people in Kosrae are super friendly and I loved it, and I love to come back someday if I can ever make it here somehow. It's a great island.
Ang Komfaka.
Kumfaka.
Komfaka is how are you?
Kumfaka.
<laughs>
Charles. Yeah, yeah, but
<laughs>
two thousand seven.